Game, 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 game! Woohoo! Ulan ba? Wala, init-init eh. Yan, mapagpalang umaga po sa atin lahat mga ka-riders. So, kahit na umuulan, kailangan natin tumakbo. Sayang, may tawag eh. Pero kung wala naman tayo masyadong pupuntahan, eh, stay put na lang sa bahay para walang gastos. Pero sa katulad ko, namin, magbabakal, pag may tawag, umulan man o bumagyo, eh, laban yan. So, along Fairview tayo. Ayan, oh. So, ito nga pala yung Skyway. Skyway, papuntang Lagro yan. Sa kabilang side ko, sa gilid. Galing yan ng Commonwealth. So, lagi po tayo mag-ingat at syempre huwag kalimutan magdasal bago tayo umalis sa ating bahay. So ayan mga ka-riders, oh, napakasarap bumiyahe kahit na umuulan. Ay! Palike po at pa-heart naman sa ating biyahe. Dahil sa bawat biyahe ng aking buhay ay kasama po kayo. Salamat sa aking mga followers. So hanap buhay pa rin tayo kahit na may parating na bagyo. Pero siyempre, samahan natin ng dasal at pag-iingat. Ayan, oh. Woohoo! Chill na chill lang tayo mga ka-riders. Dahil ang gamit ko ngayon ay walang iba kundi ang aking body. Ang body ko sa hanap buhay. Si Joyride, si JR. Chill na chill lang tayo. So ngayon, araw ng Biyernes, patuloy tayong makikipagsapalaran sa kalsada. Ganun lang ang hanap buhay ni Joel Riders. Pag may tawag, takbo. So mamaya, meron nga pala ako naalala mga ka-riders. May tawag pala sa amin sa Santa Maria. Kailangan mapuntahan para malaman kung uubra yung inaalok sa aming mga sasakyan. Sa kapwa ko ahente dyan, tamang tira lang mga ka-riders.
So ayan, dito pa rin tayo sa may Skyway, Fatima, Lagro. So papunta tayo ng Commonwealth. Magbabaka sakali tayo rito. So dito nga pala nag-graduate yung panganay ko sa STI. Shoutout sa iyo, Kuyang. Ayun, oh. Op, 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 op. Tayo po'y laging mag-iingat sa bawat pihit ng manibela. Ay, nakikita na natin sumesenyas siya ng kanan. Ano pa ang gagawin natin? Dito tayo sa kaliwa. Pero minsan po sumesenyas ng kaliwa, ayaw naman na kumaliwa. Ay, stay kumanan pala. Sorry. Nakasenyas siya ng kanan, ayaw naman kumanan. Ayun, kumanan na siya. So dito tayo sa kaliwa. So ayan mga ka-riders, don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Joel Riders Motovlog 007 Bomba. Pero sa ngayon, ka-riders muna tayo. Ito lang tayo sa gilid para iwas sa disgrasya. Okay, mag-minor na tayo at meron akong pinupuntahan dito. Baka dito mabingwit tayo. Ganun lang ang buhay. Ayan, oh. Gilid tayo, gilid tayo. Ayan, titingin tayo rito baka sakaling meron. So, wala pa rin. Ayan. So, waiting tayo. Gilid tayo ng kalakad. Injection pump pare. So, wala tayong nakita. Ikot ulit tayo papunta rito. Okay, walang nakita doon. So, diretso na tayo rito. Sa ibang side naman. Woohoo! Ganun talaga. Para tayong namamana na ito sa dagat na walang mapana. So, may naalala ko guys mga ka-rider. So, dito na tayo sa kabila. Instead na pumunta ako ng Commonwealth, dito na ako. Kasi dito, hindi ako nakapasyal. So, ayan, papuntang Commonwealth yan mga kapatid. Ito, pabalik ng Fairview. Balik na tayo.
Oh! Feeling, kuya, grabe. Yan ang mga pakundangan kung magpatakbo. Dapat ganito lang, oh. Chill na chill lang ang takbo, oh. Ayun, may isang kamote. Sige, larga. Ang galing, naka-short ka pa. Pag ikaw sumemplang, sigurado langgunisa. <laughs> Pero wag naman sana. Basta ingat lang lagi tayo, mga ka-riders. Maulan na umaga. May bagyo tayo. Oh, may tumatawid. Pagbigyan natin yan. So, diretso pa rin tayo, mga ka-riders. Sabay lang kayo. Para lang tayo namamasyal. Oy! Ano nangyari? Mahamog na. Ibang-iba talaga ang panahon. Nag-aalala tuloy ako sa aking nanay. Shout out sa'yo, mother. Stay put ka lang dyan. Makachamba tayo. May tumatawid na alanganin. Pagbigyan natin yan. So, dapat pala sisenyas ako ng kaliwa. Kasi kakaliwa na ako. Wait lang, kakaliwa na ako. Kailangan natin sumenyas ng kaliwa. Oh, may bus. Okay, libre na. Libre na, libre na. Tingin kaliwa, kaliwa, kaliwa. Wakali, wakali. Regalado. So, kakaliwa tayo rito sa may Regalado. Dito naman tayo maghahagilap. Yung mga dati kong pinupuntahan ng mga shop, bodega, mga mekaniko, yun ang mga pinupuntahan ko, mga ka-riders. Kasi minsan meron sila dyan na mga pinagpalitan, may mga binentang kalakal. So, doon nakakakuha tayo ng kahit papaano na pwede pa. So, ganun lang ang diskarte natin, mga kabomba, mga ka-rider. So, sa ngayon, ayan na naman ang ulan.
Ganda ng motor ni Kuya. Mga bagong labas. Anong tatak na ito? Giorno? Pero Honda siya, oh. Honda. Bagong labas na naman ng Honda. Somebody. So ayan, nag-go na yung kabilang side, parting kanan. So waiting kami rito sa kaliwa. Punta tayo ng Santa Monica. Ayan oh, Santa Monica. Waiting tayo mag-go signal. Naka-red pa rin tayo. Naka-red pa rin. So maraming parating dyan, mahirap na. Ayun. Okay, let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Welcome, Barangay Santa Monica. So dito guys, meron din akong pinupuntahan mga ka-riders. Isang malaking junk shop. Madalas magtatay rito eh. Tingnan natin baka may naligaw na. Nung nakaraan may nakuha akong transmission dito. Kumita naman ako ng pambigas-bigas. Hi! Tingnan natin kung meron dating. Oh, minor na tayo, kakanan na tayo. Kakanan, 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 kakanan ka. So, mukhang tahimik. Ayun, oh. Dito sa junk shop mga ka-rider, kailangan lang natin ng tiyaga, sipag. Ay pare. Wala si boss. Tigil yan ah. Banabag kong baklas ah. Oo, wala si bossing. Wala, wala, wala. Walang dating. Dito tayo. Ayun o, pasok tayo ngayon ng subdivision ng Santa Monica. Tatagos tayo ng bayan. Ayan, dito tayo, dito tayo. Crista Verde Avenue. Bossy! Ganyan ang buhay ni Joel Riders. Opya! Takbo lang ng takbo hanggat may gasolina. <laughs> Think positive lang, sabi ni Idol Robin. Shout out sa'yo, Boss Idol.
Grabe, para ka na sa ibang bansa rito. Sobrang tahimik. Tapos ang lalaki ng bahay. Naol. Saka, kaganda ng lugar dito yung street, oh. Mount Arayat. Mount Arayat, ayan, Mount Everest. Diba? Ang ganda ng bahay, oh. For sale, oh. Kailan kaya makabili niyan, mga ka-riders? Siguro pag nanalo tayo ng loto. Problema lang, hindi naman tayo tumataya sa loto. Kamukha niyan, ang ganda na, no? Diba? Ay, anong nangyari? Sumalubong si Vios. So, atras siya. Atras siya at papasok palabas si Avanza. Yun. Up, ingat tayo dito kasi palusong tayo. Palusong. Dati kumakaliwa ako niyan, ngayon bawal na. O, ngayon kanan tayo, kanan. Oh. Nakakagutom ang panahon. Parang sarap kumain ng <clears throat> at humigop ng mainit na sabaw. Sabaw doon sa C5 Avenue, meron doong tindang mami. Sabaw pa lang, putik, malasang malasa. Kulang na lang emperador. <laughs> Sabaw pa lang, pag humigop ka, pantanggal lasa ng alak. Ang problema, bawal na sa'yo ang alak. Boss Joel, umayos ka, magagalit si Kuyang at si Madam Agum. So, palabas na tayo. Palabas na tayo, mga ka-riders. Eto, pag kumanan ka, papuntang bayan. Yan. Bayan doon sa may sabungan. So, kakaliwa tayo dahil lalabas ako ng Santa Lucia, papuntang SM Novaliches. At didiretso tayo ng C5 Mindanao Avenue. Eh, baka doon may naligaw. Kung wala man, eh, go home na tayo. Ayan. Sorry, mauna na ako sa'yo. Ito, ganda ng covered court. Sarap magpapawis. Kailang ikot ka dyan, mga 20 ikot, 30, 40, 50, sandaan mo na. Ay, sarap. Pawis pa more. So, ayan, palabas na tayo ng Santiago Subdivision ng Yun. O, di ba? Naghanap buhay ka na, araw-araw kang nakakapag-rides. Rides na may kasamang hanap buhay. So, wala pang tawag sa akin mga ka-riders kasi madalas pag may tawag sa akin, eh may bukod sa naghahanap ng pyesa, eh may mga inaalok na pyesa, may inaalok na mga truck. Yung isa na nakakachamba naman kahit papaano. Sa ngayon medyo mailap talaga ang hanap buhay. Pero kahit papaano naman eh nakakabingwit pa naman ng pambigas-bigas pa. Pambigas-bigas lang. Ganun talaga, tiyaga-tiyaga lang, hindi tayo pwedeng huminto. Hindi tayo pwedeng huminto pala. Kasi magugutom ang aking bulinggit. Speaking of Chika Pie, ang aking chichi na malakas ang toyo. Uy, grabe na hamog ko. Pasensya na kayo guys mga kapatid ah. Medyo lumabo na yung screen natin kasi dala ng ulan at hamog. So dito kaya may katay si Bossing, wala pa. Ayan, palabas na tayo ng bayan. Parang sarap matulog lang eh, no? Habang nanonood ka ng mga paborito mong palabas, lalo na yung mga action, horror, suspense. Ganda, no? Tapos may hawak ka sa baso. Nako! Tapos may lamang yelo. On the rock! Nako, yari tayo dyan. So ayan, palabas na tayo ng Forest Hill Subdivision. Ayan, no? Forest Hill. Pag kumanan tayo, bayan. Pag kumaliwa tayo, is papunta ng Channel 5, Quirino. So kakaliwa tayo dahil pupunta ako ng C5. Eh, mahaba-haba pa naman ang oras. Tingnan natin baka sakali meron tayo madali doon. So, kaliwa, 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 kaliwa. Oy, nice sir. So, stop ko na muna rito mga kabomba, mga ka-riders kasi medyo namamanhid na yung kamay ko. <laughs> Kaka-vlog, kaka-camera. So, Salamat sa inyong panonood mga ka-riders, mga kapwa ko mga vloggers, followers. Thank you sa inyo lahat. So, tatandaan po natin na lagi po tayo mag-ingat at magdarasal bago umalis ng bahay. Gabayan tayo ng Panginoon at iligtas tayo sa lahat ng bagay. Muli, maraming salamat. Ride safe mga kapatid. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel, Joel Riders Motovlog 007 Bomba. God bless to all.